Mamaya maitim na yun.
Hello mga kakabsat, good morning, good morning, good morning.
Hey, nilagay ko sa bag mo yung ano ah, sombrero.
Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. For today's video, kasama ko sila.
Wait, di malaglag ka.
Kami na finally ay aakyat ng Mount Mapalad.
Hi guys!
Good morning, good morning!
Welcome to
Ilan ba tayo? Ilan ba tayo?
nineteen.
nineteen kami lahat.
Yeah.
Mm, nandun na sila.
Guys, please subscribe and hit the notification bell.
<laughs> Oh, shout out kay Angelo Peria.
Lolo po.
Kasama pala namin ang yung lola. Ay, lola. <laughs> Apo.
Apo.
Oh, di ba? Lola.
Shout out kay Lolo Angelo.
<laughs> Shout out kay Lolo Angelo.
Kasama natin si
Ang kanyang apong si <laughs> Anong pangalan mo?
Lola.
Lorraine. Ay, Lorraine Jane. Yan. Sulitin ko na dito kasi hindi daw pwedeng mag-selfie dun sa may kalsada. Yan oh. Kaganda. Sila kuya. Yan. <laughs> Oh, ba, ano daw, bawal na daw mag-picture-picture dito oh, sa kalsada na yan. So dito, pwede pa.
Tumandaan.
Nawawala.
Ito yung Juby.
Ah, akin na.
Hey. Pala yan.
Ito kay Juby.
Ay, ah.
<laughs> Wow, ang ganda naman ng ano natin.
Hi guys, nandito po tayo ngayon sa seven eleven.
Galing.
Nagpapahinga po tayo ngayon.
Kyle.
Dahil dito jelly ace mo siya.
Nagpapahinga po kami sa seven eleven. Dito na po ang seven eleven.
Jelly ace mo.
Yan.
Okay, sabi na natin para kunyari pa-offer na natin si Mapalad.
Pretty Gray.
<laughs> Na-upload yung Mount Kulis isang taon na. <laughs>
Ay, ano ba yan?
Sa Reels na lang akong nag-upload eh.
Tarzan nakalagay dyan.
Pero ang dami namin ngayon.
Tarzan.
nineteen kami.
Eto.
Just Concord, di pa nga tapos.
Okay.
Just Concord, di pa nga tapos.
Kaya guys, tapusin nyo ha. Huwag hanggang dito lang.
Motivation.
<laughs>
Okay, balik na meron ng souvenir.
Oo.
Ah, gumaan na. Oh,
Guma gumaan na daw. Gumaan na.
Mali.
I- ilang grams ba?
Gumaan na ng ano, ng ten tons. <laughs>
Wow! Isang truck.
ten tons talaga. <laughs> Ikaw talaga, Nika. Ay, Karen, ha.
Ano yan? Wala kasi light eh.
Ayan, ang ganda. Tingnan niyo naman, oh. Andito pa lang kami sa Palad one. Mm. Ayan. Ha? Ha?
Ha? Tagaktak na ang aking pawis. Ganda ng trail, oh, hanggang doon. Yung mga kasama namin nandun sila. Oh. Oh. Tapos yung mga nauna naman, ayun. Ay, hindi ko na makita. Basta ang ganda. Ano? Kumusta kayo dyan? Napakasarap daw sila andun sa baba. Andun pa sila, oh.
Ma'am, pag may bababa lang po ng mga runner, tigil lang po tayo.
Opo.
Para po hindi tayo ma-outbalance o magitgit.
Yan. Bilang, ganun pala, ang layo doon, hanggang doon.
Tigil lang.
Yan.
Tigil lang po ma'am pag may trail runner.
O, tigil lang kayo, mga kapatid, kapag may trail runner.
Para hindi,
Yan.
para po hindi tayo magitgit.
Yun. Diba?
Ano, kaya?
Kaya pa? Kayang-kaya yan.
Oo, kasi ano eh.
Oh.
Ito, ito yung naging ano.
Ganda naman pala dito, oh.
Ito po, bibihira po dito.
Careful!
Dati po sa ano,
Sinabi na nga, kuya, eh. Careful.
biglang na
Hey, hindi maganda yung ginagawa niya.
nawawala na siya ng ano, balanse.
Nawawala na ng balanse.
Eh, wala. Hindi natin masisi. Gustong-gusto niya, oh. <laughs> Ayaw niyang paawat.
Ay, ang sakit no.
Mm-mm.
Ayoko ng ganyan.
Oh, masakit yun.
Mamaya may pilay na yun.
Best, masakit yun kasi na ganun pa.
Nabagsak yung puwet niya.
Mm-mm. After almost three hours, finally, andito na kami sa pinakasummit ng Mount Mapalad. Pero ang aking mga sama sila, yan, <laughs> nauna sila. Pero kami yung batch, kami yung pinaka, pinakahuli. Oh, ang ganda. Ito yung view, yan. Siyempre, kuhanan natin lahat. Oh, napakaganda. Mount Mapalad. Ito na yung pinakamasamit. Ayan. Ang sarap ng hangin. Bes, tara na, magpicture na tayo dito. Dito sa Mount Mapalad.
Magkatabi yan.
nineteen kami lahat.
Kasi ano eh, hindi pwede maghiwalay.
Yan. Sino?
Yung Sierra Madre tsaka Sierra Padre.
<laughs> Ganon.
<laughs>
Ganda.
Ang ganda, no? Ganda din.
Mm-mm. Buti na lang sinundan namin itong yellow ribbon. <laughs> Ay, yellow ribbon.
Orange.
Orange. Orange ribbon.
Baka ikaw na yung sunod na mabalitaan namin na
Yan.
Pagkamunin pala kasi kaya ko akyat.
Mm.
kukulangin ng PhilHealth.
Buti na lang pumunta kami banda dito, oh. Ang ganda din naman pala. Yan.
Okay na?
Oh, ang ganda ng view.
Dito kaya kuya, oh.
Yung view ang binibili mo dito, eh.
Oo, te.
Oo.
Yan, okay yung view?
Kasexy naman nitong babaeng to.
Kaya nga.
Oo.
Makita yung...
Pakita yung pusod. Hindi, hindi kita ang pusod.
Ikaw naman ate.
Yan, ganda.
Oh, ikaw naman, Kyle.
Si ate.
Ala, ikaw. Takot. Ikaw buhatin mo.
Sige, ako na lang.
Sinong sunod? Ako na?
Niya.
Alam yan.
Oo eh. Ano yan?
Oo. Alam ko yan, ano. Pwede nating hingiin. Ang dami.
Bawal yata eh.
Bawal ba?
Mm-hmm.
Oh, ano po yan? Anong tawag dyan sa uh, prutas na yan, oh? Ang dami. Ito, ganito pala ang grapes nila dito. <laughs> Orange.
Yan.
Yan, oh. Ang lalaki. Ang daming bunga, oh. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Wow. Ano kaya yan? Tapos yan, oh. Hmm. Tebeg, tawag namin sa Ilocano. Yan. Nakakain din ng bunga niyan kapag hinog. Nung bata kami, akala, na, akala ko, hindi pwedeng kainin yung pala. Nakakain parang fig tree. Matamis. Yan. So, ganyan ang view dito sa Mount Mapalad. Thanks for watching.
Ito ang mga grupo namin sa Mount Mapalad kasama ang nineteen po lahat kami na umakyat. Siyempre ang aming mga kabundok or mountains and multitudes. Ayan, kasama po sila. This time, hindi po nakasama si Ma'am Joby. Nagkaroon po siya ng emergency kaya ayan kami. Oh.
Buti na lang napasama po ako. Biruin mo, parang, parang ano lang dyan, paraiso talaga na nakatago ang Mount Mapalad. Mapalad kami kasi naakyat namin ang Mount Mapalad talaga. Although may mga medyo napagod kami ni Aljur, pero salamat sa Diyos, narating din namin ang summit. Kaya ayan ang mga ebidensya. Ang summit po dito ay hindi sa taas, bandang baba. Meron din po akong experience dito, pero mukhang hindi ko na isama dito yung aking mga picture dun sa falls. Tumigas po yung aking, anong tawag nito, ang aking paa na nag-cramps habang nagsiswimming po kami. Hindi ko po naipasama, siguro sa second ano ko po ito, second album, yung pagsiswimming namin. Abangan nyo po mga kakabsat. O, ito yung mga picture-picture namin bago kami umakyat ng Mount Mapalad. Kasama din nung nandun kami sa sasakyan. Sasakyan ni Veronica. O ayan ang aming grupo na. Tararan! Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody, nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. See you on my next vlog. Bye! God bless everyone.